The cellphones of two thousands are built differently. May cellphone nga noon na pwede mong iikot ang screen na three hundred sixty degrees. Meron ding phone noon na masarap ihagis kasi mukhang boomerang. At meron pang cellphone na parang lipstick. Opo, yung mga cellphones noon, hindi lang puro screen tapos may camera sa likod. Yung mga phones noon, mas unique looking, mas mabenta. Paangasan ng forma. Tara, balikan natin ang mga cellphones of two thousands. Una, nandyan ang Motorola V seventy noong two thousand two. Naalala mo ba yan? Yung cellphone na hindi nabubuksan, kundi iniikot. Hindi siya finiflip, hindi rin siya ni-slide. Swivel phone siya. Parang safe vault ang peg. Nung two thousand two, kung may Motorola V seventy ka, para kang secret agent. May L E D display, may G P R S na mabagal pero sosyal na noon, at may futuristic na design. Ang tanong, eh magkano? Noon, binebenta ito for four hundred dollars o nasa around twenty-two thousand pesos nung two thousand two. Pero kung i-adjust mo sa inflation ngayon, nasa sixty thousand pesos na yan. Take note, wala pang camera yun ha. Andyan din ang Nokia seven six hundred na sa unang tingin ay parang ang sarap ihagis, no? Pero hindi yan boomerang ha, kundi cellphone yan. Ang keypad niya paikot, parang pang outer space. May sixty-five K color display, V G A camera, at polyphonic ringtone, which is bongga na yan noon. Pero maraming nag-complain kasi may hirap mag-text yan kasi nga naka-circle yung buttons. Eh magkano? five hundred dollars noon or mga twenty-seven thousand five hundred. Pero seventy-five thousand pesos na yan kung i-consider ang inflation ngayon. Weird looking pero iconic yan. Andyan din ang L G V X nine four hundred noong two thousand six, ang tinaguriang The Transformer Phone. Ito yung phone na naka-portrait tapos pwede mong i-rotate horizontally para kang may mini T V.
Wow.
At guess what? Kaya nitong manood ng T V broadcast noon.
Wow.
Oo, may T V ka na sa cellphone mo. No Wi-Fi, no Netflix, pure analog signal. Eh magkano? three hundred fifty dollars noon or around nineteen thousand pesos. Next, andyan din ang Nokia seventy-two eighty, ang tinaguriang The Lipstick Phone noong two thousand four. Ito namang cellphone na to walang keypad. Parang lipstick lang. Iikot mo lang yung dial tapos may maliit na screen. Ginamit pa nga ito ni Christina Aguilera sa music video niyang Lady Marmalade. Kung may ganito ka noon, social ka. Pero parang hindi rin practical. Talagang naging fashion statement lang siya noon. Ang presyo, six hundred dollars o halos thirty-three thousand pesos. Andyan din ang Toshiba G four fifty, the weirdest of them all, na nilaunch noong two thousand eight. Ito sobrang weird looking nito kasi may tatlong bilog sa cellphone na to. Yung una para sa screen, pangalawa para sa keypad, yung pangatlo parang decorative button lang. Wala itong camera, wala itong touchscreen, o kahit music player, nada. Pero may three G modem na ito. Kaya mo siyang gawing pang internet sa laptop. Ang presyo, two hundred fifty dollars or mga fourteen thousand pesos noon. Grabe nga yun mga kamagkano, no? Ibang-iba talaga ang mga cellphone noon. Hindi pa uso ang pataasan ng specs, pero uso ang creativity. May halong art, may personality, bawat design may kwento. Meron pa ba akong cellphone na nakalimutan kong ilagay sa aking listahan? Mag-send ka naman ng picture sa comment section. Kung gusto mo pa na magganito pang klaseng content, dito lang yan sa channel ko, kaya follow ka na. Mag-subscribe ka na rin sa aking bagong YouTube channel. Yun lang, maraming salamat sa panonood mga kamagkano.